Good day guys. So dari na sa bato update sa ato fishpond. Ato bangus guys kay graduate na sa nursery stage kay daan naman ni thirty days sa ato tagkuhaan nan ini similya na ini fingerlings. Tapos thirteen days na sab diri sa ato. Sakto sab na may pagkahurot na nato ikaduha na starter primas kay tag ten kilos ra man to. Sa ato bana-bana guys, zao na sa five grams ang ato mga bangos. So zao na siya sa zao na siya guys sa transition stage. So ato na siya anaro nan pilit. So mag pre-starter na ko guys, pre-starter na nato bahog. So duha ka sako na star- starter primas an ako na bahog adto guys. Plano kuntana na floater anak palito na kaya stock dito sa ako palitanan. So dirita sa sinker, sinker na ako. Dari na ato bahog guys, twenty kilos ini. Tati extra sink pre-starter. So sa ako research isab kay an bangos kuno kay benthic feeder, so mas anad sila mukaonan sa ilalim ng tubig. Di sab siya maanod kay ini ini pa sa black net kay ini ka pino na ini mulusot pa siya kun floater kundi dazo makaon nan bangus. Tagtestingan ko pakaon guys, so goods man gihapon an iban sab medyo nag-adjust pa pero okay na. Thanks for watching.